Hello mga Mars! Welcome back to my channel, Carine's Scoop Station here. Disclaimer, itong video na i-share ko sa inyo ay pagmamay-ari ni Lovi Poe sa kanyang Instagram account na kung saan ay signing off na nga ang kanyang karakter sa FPJ's Batang Quiapo kagabi. At marami nga ang nagulat dahil hindi inaasahan na si Lovi Poe ay magsa-signing off sa Batang Quiapo. Ang eksena po kasi kagabi ay nakita ni Mokang si Olga na kapatid ni Ramon na babarilin niya si Tanggol, kaya naman tinakbo ni Mokang si Tanggol upang saluhin ang bala para kay Tanggol. Ayon, tumama nga sa ulo ni Mokang ang bala at gulat na gulat si Tanggol dahil bakit ginawa iyon ni Mokang. Kaso lang hindi nakita ni Tanggol kung sino ang bumaril kay Mokang. Kaya naman iyak ng iyak si Tanggol dahil ito nga ang pinakamamahal niya, si Mokang ay patay na at iniligtas pa ni Mokang ang buhay ni Tanggol. Kaya naman si Olga ay parang natuwa na rin sa nangyari, imbis na ang punteriya niya ay si Tanggol, napunta ngayon kay Mokang dahil sinalo nga ni hinarang ni Mokang ang bala na yon. Natuwa na rin si Olga, parang feeling niya nakapaghiganti na rin siya dahil nga kay Tanggol namatay ang anak ni Olga, kaya gusto niya talagang patayin si Tanggol. At ayun nga, pagkatapos ng episode kagabi sa FPJs Batang Quiapo, agad namang nagpost si Lovi Poe sa kanyang Instagram account. Ito po yung clip video. I-mute lang natin, baka ma-CPR tayo. Basta credit to the owner, Lovi Poe. Quote in unquote, "I am truly blessed to have been part of a project that represents my father's name. It was a first and it will always mean the world to me. My deepest appreciation to Sir Deo, Tita Cory, and ABS-CBN for this opportunity. You have given me missing piece to my puzzle. For that, I will always be grateful. A big part of my 2023 was breathing life into a character I have grown to love. What a privilege it was to play Mokang. She was a fighter and she taught me how it is to truly be free. It really was a tough decision for me to make, but I have decided to turn the page. To my Batang Quiapo team, the depth of your creativity and imagination knows no bounds, and I know you will continue to soar high. I will always be cheering for all of you from afar. Mamimiss ko kayo ng malala. To my dearest tagapagtanggol, maybe in another life. Direk Coco, my dad's legacy is in great hands. Salamat at pinagpapatuloy mo. Coco, I will always be one of your biggest fans. Please try to get some sleep. At sa mga nagmamahal kay Mokang, sobrang mahal ko din kayo. Maraming maraming salamat po. Inyong tropa, Mokang, signing off. At dito, dagsa nga or baha ng magagandang comment ang pinost ni Lovi Poe sa kanyang Instagram account. Nangunguna nga dyan ang kanyang nanay na si Susan Africa, na si, nakalimutan ko, sorry po. Nasabi niya, "I love you forever, my dearest Mokang." Si Coco Martin underscore PH ay nagpost din sa kanyang Instagram. Bale, admin lang ito ni Coco Martin. I do not sure kung mismong si Coco Martin talaga ito. Pero sabi dito, quote and quote, "Paalam at maraming salamat, Mokang." At Lovi Poe, hashtag FPjs Batang Quiapo. Quote and quote, "It's the first time na nakasama ako sa isang proyekto that represents my dad. Also, Papa, I also pray that. Also, Papa, I also pray that you guide and bestow Coco your powers. He has it all now. And I know, Papa, your legacy is in your great hands." Ay, ayun na nga. Lahat ng kwento ay may katapusan. Kasi siguro, dahil married na nga si Lovi Poe, baka kailangan niya mag-focus na sa married life. Sa katunayan, ngayon ay kasama niya ang kanyang asawa sa London. Nandun po siya sa London, doon po siya nag-holiday. And ngayon naman mga Mars, usap-usapan na baka si Julia Montes ay papasok din sa FPJ's Batang Quiapo dahil nag-post nga si Julia Montes sa kanyang Facebook account na marami siyang gagawing projects ngayong 2024, and then looking forward din ang mga kathniel fans na papasok sa FPjs Batang Quiapo dahil kung matatandaan nyo, nung nagtagpo ang kathniel si Coco Martin ay may ibinulong itong Daniel Padilla kay Coco Martin na kung saan ay baka ayun na nga yung baka papasok sila sa FPjs Batang Quiapo. Masaya ito mga Mars. And kakaiba to, ibang Ibang update po ang in-share ko sa inyo, hindi po tungkol sa Army. Tungkol po sa FPJs Batang Quiapo dahil ito nga ang mainit ngayon, kagabi pa marami ang nalungkot. And gabi-gabi po yan, FPjs Batang Quiapo, 8 to 8:45 p.m. Monday to Friday. And that's it, mga Mars. Thank you for watching this video. Please like, comment, and subscribe for more scoops. Bye!